I F M News.
Kulong ang isang kwarenta anyos na negosyante matapos itong maglabas ng baril at magbanta sa isang truck driver sa National Highway na sakop ng Bagabag, Nueva Vizcaya kahapon, ikalabing pito ng Setyembre taong kasalukuyan. Kinilala ang biktima na si Danilo Asis, singkwenta y uno anyos at residente ng Cabatuan, Isabela. Habang ang suspek naman ay kinilalang si Bryan Honrado, kwarenta anyos at residente naman ng San Isidro, Parañaque City. Batay sa report ng Solano Police Station, lumalabas na pasado alas dos ng hapon kahapon nang maganap ang road rage sa pagitan ng suspek at ng biktima. Nag-ugat ang away matapos na ilang beses umanong businahan ng biktima ang suspek na nag-overtake sa kanya. Nagkasagutan at nagkainitan hanggang sa bumunot na ng baril si Honrado mula sa kanyang sling bag at ipinanakot kay Asis. Pagtapos nito, nagdesisyon na umalis sa lugar si Asis at habang nasa daan ay itinawag nito sa Solano Police Station ang nangyari. Ilang minuto lamang ay namataan ng mga otoridad ang paparating na sasakyan ng suspek kaya pinara ito. Boluntaryo namang isinuko ni Honrado ang kanyang caliber forty-five Armscor pistol na may serial number na R I A two three two six six seven seven. Nanghinga ng Certificate of Authority mula sa Committee on the Ban and Firearms and Security Concerns o C B F C C ay bigong may maipakita ang suspek. Bagkus iprinesenta nito ang kanyang Firearm of Registration Card o L T O P at Permit to Carry. Dahil dito, agad na inaresto at idinala ang suspek sa Solano Police Station para sa dokumentasyon at wastong disposisyon. Yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si L V Ancheta para sa ninety-eight point five I F M, Idol mo sa balita, tugtugan at public service, Idol!
I F M News.